Sinulid at karayom lang ang puhunan, kikita ka na. Alamin ang diskarte sa Raket.
Alamin ang mga bagong paraan kung paano kumita sa panahon ngayon. Nang legal ha, eto na ang Raket!
Sino mag-aakala na ang simpleng karayom at sinulid ay magdudulot sa atin ng limpak-limpak na salapi? Well, raketero at raketera, let me handle this. Narito ang raket na pwede mong pagkakitaan anytime, anywhere, basta't may sipag at tiyaga ka. Alam naman natin na isa sa essential na bagay ang damit. At oo, tama ka. Maraming patok na trabaho at businesses gaya ng boutique owner, fashion designer, tailor, online seller o kaya pwede ding tiangge vendor. Pero sa video na ito, pag-uusapan natin ang kita sa pananahi. Pwede kang maglagay sa pintuan ng inyong tahanan ng karatulang patahian, kung saan nakadepende ang presyo sa iyong tatahiing damit. Sa pagre-repair ng damit, yung tipong papaliitin ang size ng damit, maaari kang kumita ng 50 to 500 pesos. Kung mananahi ka naman ng kortina, set cover o kobre kama, maaari kang kumita ng 700 to 5,000 pesos. O kaya naman kapag nagpatahi sa iyo ng gown, Filipiniana, barong o Amerikana, maaari kang kumita ng 800 to 15,000 pesos. Dahil nakadepende ito sa materyales na iyong gagamitin. Posible din na magtahi ka ng t-shirt o kaya naman ang mga nauusong kasuotan gaya ng crop top, shorts, dresses, tapos ibenta ito ng bulto-bulto o retail sa mga clothing line businesses. Ang per sako o 100 pieces ay nagkakahalaga ng 8,000 pesos to 10,000 pesos. O kaya naman, maaari kang magtayo ng sarili mong tiangge store o ibenta online. Kaya't kung ikaw ay may skill sa pananahi, halina't pagkakitaan ito.
Alamin ang mga bagong paraan kung paano kumita sa panahon ngayon. Nang legal ha, eto na ang Raket!